Liwanag sa dilim ang peg ng BFF ni Kim Chiu na si Bela Padilla at pati na rin si Direk Lauren Dyogi sa Cebu para i-comfort si Kim Chiu sa mga pinagdadaanan nito ngayon. Ito ay kasunod ng intriga sa pagitan ng mga kapatid ng aktres na nauwi pa nga sa unfollowan sa kanilang social media. Hindi tuloy maiwasan maging emosyonal ni Kimi sa suportang ipinahahatid ng malapit nitong kaibigan kung saan sambit pa ni Bella, basang-basa niya na si Kim at hindi na nito kailangan pang sabihin kung kailan dapat siya magpakita. Ayan, nung umiiyak siya, di ba? Talagang pinuntahan siya ni Bella. Alam mo naman yun pag may mga ganyan, katulad din natin, di ba? Pag may pinagdadaanan ng isa talagang dadamay ka, di ba? April 18 po ang, kumbaga, ang balik nila Kim dito sa Manila at April 20, according to our source, ay babalik na siya sa It's Showtime na mahirap man para sa kanya, pero the show must go on. Sa showbiz nga eh, yun ang pinakamahirap gawin, di ba? Kahit anong pagdaanan mo, pero kailangan mo magpatuloy kasi yun naman ang trabaho mo, magpasaya ng mga tao. So, the show must go on kung ano man ang pinagdadaanan niya, di ba?
Alam mo, naawa ko kay Kim Chiu dahil alam naman natin kung gaano talaga siya nag-work para sa kanyang pamilya, di ba?
Oo. Kababli, oo.
Tapos ganyan pa yung nangyayari. Pero ang sobra rin ako na-touch sa effort na ginawa ni Direk Dyogi at saka ng best friend niya na itong si Bela Padilla from Manila to Cebu. Talagang nag-effort sila na puntahan si Kim para i-comfort, di ba? Yan ang tunay na kaibigan.
Correct.
Kaya lang ang tanong, di ba, ano ang Becky? Siguro si Angelica mayroong ibang trabaho na hindi makakasabay, baka ganon.
Hindi naman siya kailangan talaga, hindi naman talaga siya makakaas. May anak kang maliit pa eh.
May, sa bagay. Na, pero for sure, nako-comfort ni Angelica itong si ano, o kumusta ka na, okay ka ba?
Tsaka may asawa ka, oo. Oo, nagtatawagan yan.
O kaya nagchat-chat, di ba? Pero yun nga yung pinagdadaan ni Kim na para actually marami kami naririnig na dahilan.
Mm. Oo. Alam mo, sa totoo lang.
Pero ayaw lang din namin sabihin na baka mamaya mali din kami. At kahit anong gawin naman, kapatid ni Kim yun. Kung magsasalta tayo ng naririnig o nalalaman natin sa mga kapatid niya, eh syempre kahit paano ma-hurt si Kim.
Actually, oo. Actually, nakarinig tayo ng kwento niyan last year pa, dun sa isang kaibigan natin na namayapa na, 'di ba?
Sa isang kaibigan natin. Correct.
So, medyo binaliwala ko lang muna yung sinabi niyang yon. Tapos, nung nagkaroon ng issue ngayon, ay, parang ano parang may something din talaga dun sa source natin, dun sa sinabi niya, 'di ba? Pero sabi nga namin, hangga't hindi confirm, ang hirap kasi medyo sensitive, 'di ba? So, hayaan na natin sila at ipagdasal na lang natin na kumbaga maaayos nila. At the end of the day, they are still family, di ba? Magdadamayan pa rin sila.
Correct.
Sana hanggang dulo.
Sila pa rin. Pero nakakatuwa, di ba, na alam talaga ni Direk Dyogi, no? Talaga yung pagpunta nila din sa Cebu para i-comfort si Kim Chiu.
Mm. Correct.
So, ibig sabihin talaga may pinagdadaanan, di ba?
Nympha? Yes. At abangan nyo si Kim dahil babalik na nga siya sa It's Showtime katulad ng nasabi natin sa Ano, sa 20.
20.
Ngayon ang tanong, itong aabangan natin, di ba lagi siyang pulutan?
Bubbly. Ah, asa rin.
Lagi siyang pulutan ng biruan eh, di ba?
Ah. Ah.
Bunot. Tinatawag nilang bunot na naman sa ano.
Bunot.
Tignan natin kasi naalala mo lagi din noon yung kakasagsagan ng kakabreak lang nila ni Xian Lim. Makikita mo ang lungkot sa kanyang mga mata eh, di ba? Kahit na anong pagpipretend mo na maging happy, yung mata mo daw hindi magsisinungaling ang mata eh, di ba?
Mayroong lungkot. Kitang-kita. Correct. Pero yun nga, ako sigurado ako, baka hindi sila magbibiruan doon sa ano, sa show.
Mm. Oo.
Dahil alam nila, personal issues to eh. Personal family problem eh.
Oo, iba ito eh. Oo.
Oy, Kim, bakit balita mo yung kapatid mo si Anixit?
Eh, hindi naman gaganon.
Hindi magaganon.
Hindi gaganon.
Kaya nga di ba sabi ko nga, puso mo.
<laughs> Puso mo. Ikaw talaga.
Hindi magaganon na.
<laughs> Oo.
Kasi syempre ito, family problem. Hindi magbibiro sila, guys. Alam din naman nila kung hanggang saan ang hangganan ng pagbibiro nila.
Okay.
Marunong naman sila na oy, basta, baka pwede pa pag nasa showtime. Group hug, group hug, group hug, ganun, yakap.
Oo.
Gagalingin sila sa kita. Ipaparamdam nila na talagang nandun sila to give moral support kay Kim.
Oo. At natutuwa tayo sa kanyang mga fanay ha.
Ganun.
Sila Tapet, nakaantabay talaga sa mga nagdadasal sila, sila Marcelita, sila Janet Damaso.
Kaganapan. Mami Amores, Ate Carmen Dolalas, oo.
Oo, malungkot din sila, 'di ba? Pinag-usapan nyo nga, ang mga fanay ko, malungkot na talaga.
Kahapon.
Talagang ano sila, nakabantay din sila sa bawat kilos ni Kim.